Kanina ka pang tawag ng tawag sa akin ng sir. Nung una, pinagbigyan kita. Pangalawa, pinagbigyan ka pa rin. Ha? Tawag ka ng tawag sa, sa akin ng sir?
Ay, ay sir, good morning.
Ay, good morning.
Ay, may marami tayong masasarap na menu dyan, sir.
Ay,
Nakapili ka na po, sir?
teka lang, mamimili muna ako.
Mamili ka lang po, sir, ha? Balik na lang po ako. Excuse me. Hi, sir. Nakapili ka na po, sir, para maipaluto na natin yung menu na gusto nyo. Maraming masasarap yan, sir. Opo. Ano po, sir?
Teka lang, nag-iisip pa ako, miss, ha?
Ah, sige po. Pwede dito lang po ako, sir.
Sige.
Marami po tayong masasarap dyan, sir.
Mm-hmm.
Sigurado mabubusog po kayo, sir.
Mm. Sige, miss, tawagan na lang kita, miss, pag nakapili na ako, miss, ha?
Ah, sige po, sir.
Mm, sige.
Thank you.
A few minutes later.
Waiter!
Ay, ay, yes, sir. Ano po, sir? Nakapili ka na po? Ano po, sir?
Miss, miss, tayo ka muna dyan, miss. Yan, tayo ka dyan.
Ay, ba- bakit po, sir?
Tayo ka muna, ha? Yan.
Ipapaluto na natin, sir.
Mm, tayo ka muna.
Mm. Ay,
Tayo ka muna dyan, ha?
bakit po?
Yan. Kanina ka pang tawag ng tawag sa akin ng sir. Nung una, pinagbigyan kita. Pangalawa, pinagbigyan ka pa rin. Ha? Tawag ka ng tawag sa, sa akin ng sir? Isang gandang ito, tinatawag mo kong sir?
Ay, sorry po, sir. Ma'am, ah, sir po.
Mm-hmm.
Ah, ma'am, sorry po.
Hmm? Mas maganda pa ako sa'yo, miss. Hmm? Kanina ka pa eh. Naano na ako sa'yo eh. Tawag ka ng tawag sa akin ng sir eh. Ha?
Sorry, sorry po, ma'am.
Yan. Ano pa nga lang, ano to? Gusto ko mag-complain dito eh.
Ay, Kasano Vlog po, ma'am, sir. Ay, ma'am.
Ano ba?
Sorry po, sorry po.
Walang mura ka dyan, ha? Hmm.
Wala po, pasensya na po.
Tumayo ka dyan. Ha? Kanina ka pa tawag ng tawag sa akin ng sir eh. Oh, ngayon, pakatayo ka lang, wala man lang sasabihin sa akin.
Ay, sorry po, sir. Ang ganda niyo po, sir. Ay, ma'am. Ang ganda niyo po.
Yan ang gusto kong marinig sa'yo. Bakit tinatawag mo akong ma'am? Ha? Sa sunod pag mapasyal ako dito, alam mo na akong tatawag mo sa akin, ha?
Opo, ma'am. Thank you po.
Yan.
Sorry po.
Oh, sige. Sa sunod, ha?
Sorry.
Ayoko na maulit na pagpunta ko dito, tawagin mo akong sir, ha? Hmm, hmm, pinagpawisan ka na. Hmm, hmm.
Ah, pasensya na po, ma'am. Ay, s- ah, ma'am, pasensya na po.
Oh. Oh. Ayusin mo.
Ma'am, pasensya na po.
Yan yung gusto ko marinig. Oh, sige na. Oh, pasensya na din, ha? Hmm, sige. Pumunta ka na doon.